Yon, mga bayaw. Meron tayo ngayon dito, no, mga jersey. Oh, ito yung mga paninda kong jersey sa ano ko, Dynoboy Sports P H ko. So, ito, sa mga gusto nga pala, ito iaano ko na lang, i-sale ko na, no. Ito mga high quality sublimation po ito. Karamihan. Ah, binebenta ko na lang po ng two hundred pesos ang isa. Oh, ayan. Gaya nito, oh, itong Buzz City, no? Ayan. Oh, ito po kay Ball. Oh, ayan, number one. Baka lang po gusto nyo, no? Tapos ito namang isa, sumunod, Orlando Magic naman po to, no? Si Hardaway naman po ito, no? Si Anfernee Hardaway. Yan mga ano po to, high quality sublimation po. Magaganda quality nito. two hundred ko na lang binibenta. Uh, pinauubos ko na lang po. Kasi ito, meron ako rito yung uh, U S A Dream Team, no? Ito si number ten, si Jayson Tatum to. Uh, ayan, baka lang po gusto nyo. To two hundred na lang din. Mga dati itong mga binibenta ko ng three fifty. Ngayon, ano na lang, two hundred na lang. Tapos, sa mga gusto po magpa-shipping, baka type nyo magpa-shipping, eh ano lang po tayo, L B C, no? Bago ko po ipa-ship, payment po muna tayo through GCash. So, i-chat nyo na lang po ako sa aking, ano, sa aking uh, Facebook page. Ayan, pakikita ko po sa inyo para makita nyo yung aking Facebook page. Diyan nyo na lang po ako i-chat, no? Tapos, ipa ilalagay ko na lang po sa comment section at saka sa description box yung akin naman pong mga details para makontak nyo po ako, no? GCash payment po muna tayo bago tayo, ano, pinauubos ko na lang tong mga stocks ko kasi ano na, ititigil ko na yung mga pagbebenta ng mga sportswear. Opo, para makapokus na ako doon sa aking uh, ibang negosyo. Titigil ko na po ito. Ito, meron din ako itong City of Brotherly Love. Ito kay Joel Embiid naman po to. Mga sabli po to. Ayan, oh, mga high quality na sabli. No? Ayan, si Embiid, oh, twenty-one. Itong ano, mga sabli ko, medyo mga ano, medyo mga maliliit. So doon sa mga medyo maliit ang katawan, pwede to, yung mga slim. O ayan, Luka Doncic to na Mavs, no? seventy-seven. O ayan. To two hundred na lang to. Lahat po ng mga pinakikita ko sa inyo. Ano po tong size na to? Mga small to ano to, medium. Yan. Pag gusto nyo po. Yung kasunod po na ipakikita ko, yun po yung mga malalaki. Na. Ito naman po, Clippers na Paul George. O ayan, two hundred na lang din po.
Baka po gusto nyo, ayan. Eh, message nyo lang po ako dyan sa aking Facebook page na DynoBoytv. Kung shipping naman po, pwede rin tayo mag-shipping yan. Ito naman po, New Orleans. O, ayan, kay uh, Zion Williamson. Okay, may mga gusto. Ito, two hundred na lang din po. Ibenta ko na lang ng two hundred. Tapos, meron din po tayo dito. Tsaka to, sa, ano naman to, fifty-two eighty, no? Kay ano naman to, ah, Denver Nuggets to. Ayan, oh, Porter Junior Hmm, baka po gusto nyo, two hundred na lang din po yan. Siyempre, lastly, ito po yung New York Knicks, oh, number eleven, si Brunson. Oh, yan, gaganda po ng mga jersey na to. Sublimation po to na high quality. two hundred na lang.
Yun. Ito naman po, sa mga fans naman po ng mga Barangay Ginebra. O, ayan. Meron ako rito. To, mga malalaki to. Ano to? Double X L to. Sa mga gusto. To, mga high quality jersey po to. To, mga Ginebra ako. O, ayan. Malaki talaga to. Mga sublimation din po to. Ito naman po, Scottie Thompson. O, ayan. Scottie Thompson. Sa mga gusto. Ito, two hundred na lang po. Benta ko na lang ng two hundred. Kasi three fifty ang bentahan ko niyan nun. Eh, ito, ano na lang, balik puhunan na lang two hundred. Okay? Tapos, ito naman po, Mark Caguioa. O, ayan. Mark the Spark Caguioa. O, Ginebra ako. Ito, gaganda nito, malalaki. Sa mga gusto ng mga malalaking jersey. Ito, Caguioa. Sa mga malalaki dyan, eh, talagang ano to, pasok na pasok to. Ito, siyempre, ang nagpauso ng Never Say Die mantra, eh, siyempre, The Living Legend. To, Sonny Jaworski, number seven. O, ayan, sa mga may gusto. Basta po, ito na lang po yung stock ko. Wala na pong, ano to. Kung ano na po to, one is to one na. Pinapaubos ko na lang ho kasi. Ito naman ho, uniform nila ngayon. Ito, ano to, uh, Scottie Thompson na Barangay Ginebra. Ito yung latest na uniform. Oh, Thompson. Ito, double X L din to. Tapos, ito naman, Justin Noypi Brownlee. Oh, ayan. Justin Brownlee. Sa mga may gusto po. Ito, mga magagandang quality to. Oh, ayan. Justin Brownlee, two hundred na lang din po yan. Tapos, ito rin po, si, sino ba to? Japeth Aguilar. O, ayan, Japeth Aguilar. Meron din po ako. Ito, two hundred na lang din. Kung makikita nyo. Hmm, yan. Baka type nyo lang. Eh,
Kayo nang bahalang uh, mag-P M sa akin dyan sa F B ko para makontak nyo ako. Nilagay ko rin po dyan sa description box at saka dyan sa comment section yung aking uh, link ng Facebook para ma-chat nyo po ako sa aking Facebook. To two hundred na lang din. Pero yung shipping fee po, hindi po sa akin yun. Sa inyo po yun. So hindi ko po sagot yun. Ang shipping natin ay L B C.
Yun mga bayaw, kumusta? Dahil mo nararamdaman, maraming masakit sa'yo, di mo na maintindihan, nakailang balik ka na sa doktor, no? Tapos laboratory, wala man nangyayari. Yung doktor, puro reseta sa'yo, puro synthetic na gamot, wala nangyayari. Ako, napagaling ako nito, subukan mo to. Berry Barley. Bakit? Ito, gawa to sa berries, strawberries, at saka siyempre sa barley. Gawang Pilipino to. At meron ako nito, one thousand five hundred lang mga bayaw. Ang isa nito, box, fifteen sachets ang laman. Inumin mo, umaga, tanghali, gabi. Subukan mo lang, wala namang mawawala. Meron ako nito, sigurado gagaling ka. Kasi ako, napagaling ako eh. Kahit anong sakit pa yan, kahit pinakamalala. Or, baka magsisi ka. Mas mahirap pag Saint Peter ang nagamit. <laughs> Kaya bumili ka na nito. one five lang. Comment mo dyan sa baba para makabili ka sa akin ito. Solid to mga bayaw. Alright? Let's go!
Yun, eto naman mga boss, mga ano naman po to, mga embroidered, ayan o, mga burda naman po to. Ito, binebenta ko na lang ng two fifty. O ayan ha, two fifty na lang. Pagka bibili kayo nito sa labas, mga nasa four hundred hanggang five hundred to. Sa akin, two fifty na lang. O ayan o, mga burda to, mga jersey mabibigat. O ayan naman po yung uh, size. O ayan, size forty-four to, Steph Curry. O, two fifty na lang po itong mga ganito ko. Ayan, makikita nyo sa likod. O, Curry, two fifty. Tapos, ito naman, pinapaubos ko na lang ho kasi ito. Ito naman, Dallas na Doncic. O, two fifty na lang din po ito. Mga brand new po ito. Hindi po to second hand. O, ayan, o. Size fifty naman po ito. Ito, two fifty ko na lang ho binibitawan sa mga may gusto. Ayan, o. Mga burda po yan. two fifty. Hindi po to original ha. Kung yung mga gusto nyo po original, sa N B A store po yun. Yung mga tagli limang libo. Sa mga Nike Park, o yun, mga ano yun, mga four thousand, one seven, two five. Ito, mga ano lang ho to, replica. Kaya mura lang na lang. At saka binibenta ko na lang ng palugi, two fifty. Ito naman, ang size nito, double X L. Ito, itong Paul George, fifty-two. Ayan o, Paul George to na L A Clippers pa. O, baka lang po gusto nyo. Ayan, two fifty na lang din. Paubos sale na lang. Ito naman, o, baka gusto nyo ng ano, ng uh, old school. Ito, Kevin Garnett. Hmm. Ang mga uma-idol kay Kevin Garnett, o, two fifty na lang. O, ito, Hardwood Classic to.
Oh, ayan, baka kursunada nyo po. Ito, malaki rin po to. Mga malalaki size nito. Ayan, baka gusto nyo. two fifty na lang po, no? Tapos, chat nyo lang po ako sa F B. Ah, L B C lang po tayo, no? Bayad muna bago shipping para sigurado. Kayo po ang sasagot ng shipping fee niyan. Hindi po ako dahil bagsak presyo na ho yan, eh, oh. two fifty. Okay? Tapos shipping, sagot nyo. Ayan. Oh, fifty-two po ang size nitong Phoenix Suns na to. To, Devin Booker to. Ganda, oh. The Valley. Ayan, burda po yan, mga yan. Oh. Ito yung sa likod. Oh. Devin Booker. Tapos, ito naman yung etiketa niya. Oh, ayan. Baka, ayan. two fifty na lang. Oh, grabe kamura to. To, malaki rin to. Hmm, di ba? Mga big size po yan. Meron naman tayo rito, Vince Carter. Oh, ayan, naghahanap ng Vince Carter. To, two fifty na lang din po. Mga hardwood classic din po to. To, malaki rin. Oh, baka gusto nyo po. Oh, ayan, may mga tag pa yan. So, ayan, oh, mga Toronto Vince Carter. two fifty na lang. Oh. Sa labas po, mabibili nyo to four hundred hanggang five hundred. Oh, ito, bina-, pinapakawalan ko na po ng two hundred fifty. Sa mga may gusto po. Ano po? Ito rin, meron din akong isa pang Vince Carter na ibang version naman po. T R. Oh, T R fifteen. Toronto Raptors. Okay, ayan po yung kanyang tag. Okay. Tapos meron pa yan ditong tag pa dito. two fifty na lang po ang presyo niyan. Okay. P M nyo lang po ako. P M, tapos chat nyo po ako sa aking Facebook page. Okay? two fifty po yan. Ito po, Kyrie Irving naman. O, ayan. Kyrie Irving na number two. O, Dallas. Yan, two fifty na lang din po sa mga may gusto. O, ayan. Si Kyrie Irving. To, malaking size din po. Sa mga may gusto ng mga malalaking size. To, malalaki to. Mga double X to. Ayan, o. Ito, ang size nito ay fifty-four. O, ayan. To, fifty-four. Malaki talaga to. O, ayan. Sa mga matatangkad. At ito, meron tayong uh, Lillard. Ayan, o. Si Dame, Dame Time. O, ayan. Bago siya. Ito, ang size naman nito ay forty-eight. O, ayan. forty-eight to. Large to. O, ito. Dame Lillard. O, naka Jordan na burda. Tapos, ayan. May Lillard sa likod. Para makita nyo po. O, ayan. Ito, two fifty na lang din po. Okay, baka kursonada nyo po. Message nyo lang po ako, okay? Pakita ko pa sa inyo yung mga shorts kong iba. Okay? Dali lang.
Yun. Ito naman mga boss, mga short naman to. No? Ah, to magagandang klase rin to ng mga short. Mga sublimation din to na high quality po. To Kevin Garnett naman po to. Ayan, malalaki rin tong mga shorts na to, no? Pwede rin to sa mga malalaki diyan. Oh, di ba?
Pansin nyo, malalaki. Mga two X L po ang mga shorts na ito. Okay. So, ang presyo ko naman po dito eh one fifty na lang. O, ayan, imagine niyo one fifty na lang. Pag sa ano kayo bumili, sa labas, ang bilihan pa nito two fifty. O sa akin, one fifty na lang po. Again, message nyo lang po ako dyan sa Facebook page ko, no, dyan sa DynoBoytv. Ang shipping po nito, sagot nyo, hindi ko po sagot. L B C lang po tayo. Okay? one fifty po ang isa. O, ayan. May bulsa rin po to, dalawa. Kasya po ang ano, iPhone sixteen Pro Max dito sa mga bulsa. Malalalim ang bulsa. Ito, Damian Lillard. O, ayan. Ano lang po to? one fifty lang, o, one hundred fifty pesos, malalaki na. O, quality po na sublimation yan. Ayan, Ja Morant. Ang gaganda, malalaki po pang basketball, pang bahay, di ba po? O, pagka porsonada nyo, one fifty na lang po. Balik ano na lang ako, balik puhunan sale na lang po si Bayaw. Eh, kasi hindi ko na matutukan to eh. Dahil nakapokus po ako ngayon sa aking hanap buhay na kape tsaka berry barley. Eh, hindi ko na humaasikaso. Kaya ito po, binibenta ko na lang sa puhunan. O, ayan, one fifty na lang po. O, pagka gusto nyo, shipping fee po, sagot nyo. Kaya kung bibili kayo, damihan nyo yung bili nyo para masulit nyo yung shipping fee nyo. Ano po? Ayan o. O, Ja Morant din to na Memphis. O, ang ganda. Ayan o, dalawa po bulsa nito. Sa bulsa po, okay mag-alala kasi kasyang-kasya po yung iPhone sixteen dyan. Sa loob, mga Android na malalaki. At saka garterized po yan. Tapos may tali pa. Kaya magandang pambahay, magandang pang basketball, magandang pang sports. Ito naman po, City of Brotherly Love, Joel Embiid. Oh, ito po, baka type nyo. Oh, ayan, one fifty na lang po. Mga shorts na tinitinda ko ngayon, oh. Tigwa one fifty, malalaki pa. Ito naman po, Phoenix Suns. Oh, ayan, ganda. Hmm, baka type nyo po. one fifty na lang. Sinale ko na po. Pinapaubos ko na. Paubos sale na lang po. one fifty. Baka type nyo, P M nyo lang po ako, no? Sa ano lang po tayo, shipping lang tayo ng L B C. Ayan po, nakikita nyo sa screen nyo, yung aking, uh, F B. I-chat nyo lang po ako dyan. Oh, ayan, one fifty. May mga bulsa po ito. Pa, kunwari, meron kayong lalagyan ng cellphone o lagayan nyo. Ano. Maganda kasing pambahay yung mga ganito, lalo na ngayon summer. Mainit, eh, masarap yung mga naka-shorts ng ganito, di ba po? O yan, one fifty lang, no? Tapos, papakitaan ko naman po kayo ng iba pang mga shorts.
Yon.
Okay? Ito naman po, mga dry fit na mga Jordan, no? Na Jordan na mga short. O yan, magaganda rin to. Baka kursonada nyo. Ayan, ano rin po, yung Jordan po nito, burda. Hmm, ayan po, ganda. Available po sa dalawang kulay. Ito, black, no? Ito naman po, two fifty na lang. Dati po, bentahan ko rito, three fifty eh.
two fifty na lang ho. Ayan, magaganda ho itong mga Jordan natin. Ayan po, dry fit siya. May bulsa rin po siya. Kasya yung mga Android na telepono, no. Ito pa po yung ano, pakikita ko sa inyo, iba pa. Ito, Kyrie Irving naman po na short. Ayan, Kyrie naman po ito. No, na dry fit. Ah, ayan po yung logo. Ewan ko kung Kyrie ba yan o Kevin Durant. Ewan ko kung anong logo yan. O, ayan, <laughs> basta yan yung logo niya. Ayan, brown naman po. Tapos may dalawa rin pong bulsa. No, ito naman po yung likod. O, ayan. Tapos meron nakalagay na dry fit sa gilid. Ganda po ng bagsak ng tela nito. Tsaka presko po. Madali rin pong matuyo. Gandang pambahay, pamporma, panglaro. Ayos na ayos din. No? Tapos ito po, isa pang kulay ng Jordan. Ito naman po navy blue. Ayan, two fifty lang to. Yung mga ganito. Ito pinapakita ko sa inyo, two fifty po. Ayan. Kaya ito yung embroidered naman po niya na Jordan. Ayan, two fifty lang po yan. Oh, pati po yung ano niya. Ito, yung Jordan niya. Ano naman po itong Jordan niya rito? Sabli. No, combination po to. Tapos, ayan po yung salitang dry fit sa likod. May bulsa rin. Ayan. Ganda po to kasi degarter. O, di ba? Kaya one size fits all. Komportable, no? Pag mesh short naman po, ito na lang natira sa mesh short ko eh. Mga mahilig sa mesh short. Ito two X L naman to, mga malalaki. Ito na lang ho natira ko, Kobe Bryant. O, eight twenty-four nakalagay. Tapos may tali rin siya. two X L naman po ito. Ito yung likod. O, air cool po to. Kaya preskong presko. Masarap panlaro, masarap pambahay. Okay na okay po. Pero two X L. Garterized din po to. Ayan o. Pagka-type nyo, ayan po yung sintas niya na tali. Meron din akong Boston. No. Yung iba ko kasi nakuha na rin eh. Ng mga ah, tropa dito sa amin. <laughs> Nabili na rin. Kaya ayan, ito po. Ang benta ko naman po dito sa mesh short, two fifty na lang din po. Kagaya na lang dun sa ano, sa mga Jordan tsaka Kyrie at Durant. No, ayan. Dati ho, ang bentahan ko rito, ano ho to? Nasa four hundred ho ito. O, ayan, oh, two fifty na lang ho. Pinauubos ko na lang. two X L din po to, Jayson Tatum na Boston, may bulsa rin po. Okay? Kasi ito, dalawang pahabol, baka gusto nyo. Ito, ano na naman po to, malalaki size. Oh. Ito po, one hundred fifty pesos na lang. Ayan, sando rin. one fifty, dalawa na lang. Ano? Itong Jordan, ano, si Kabayang Jordan Clarkson. O, ayan. one fifty na lang. Tsaka itong Steph Curry po. O, ayan, may Steph Curry ako dito. Na ganda to, pambahay-bahay din, oh, di ba? Pagka, gaya ngayon kasi mainit eh. O, ayan, di ba po?
Oh, Curry. Oh, ayan. one fifty lang. Oh, baka type nyo, one hundred fifty pesos. Pambahay, di ba? Pang basketball. Di ba po? Tapos, meron din ako dito, tinitindang bola. Kung gusto nyo, oh, ito po, oh, Molten. Size seven po ito na rubber. Oh, Molten po ito na G R seven. Oh, Molten sa mga gusto po ng mga pang-basketball. Bibigyan ko pa po kayo ng libreng pin. Oh, pag type nyo tong bola ko, size seven po ito na rubber po na bola ito. No? Pag gusto nyo ng Molten, oh, yan. Ano na lang po, two hundred fifty pesos. Oh, yan. P M nyo lang po ako dyan ha, sa Facebook ko para i-chat nyo po ako, no? Ang shipping fee po, L B C, sagot nyo po. Okay? Wala po akong C O D, bayad po muna bago ako mag-transaction sa inyo. Okay? Ito, two hundred fifty na lang, no? Tapos, meron pa akong isa. Ito naman po, five hundred pesos na lang. O, ito, five hundred pesos na lang po. Itong G Q seven X. Indoor-outdoor po to. O, ayan o. Molten. Size seven po, pang basketball. Pwede sa tabla, pwede sa simento. O, ayan. Ito po. five hundred na lang. Bibigyan ko pa po kayo ng kasamang ano, libreng uh, pambomba. Ah, pambomba pin po. Wala na pambomba, ubos na eh. So, pin po. Ayan, five hundred po ang isa. Tapos, meron din po ako nitong Molten na G G seven X naman po. Ayan, G G seven X na Molten. Baka lang po type nyo para sa mga anak nyo ngayong naglalaro ng basketball. O, ayan. Molten po na G G seven X. Ayan, five hundred pesos na lang po. Bigyan ko na rin po kayo ng pin, no? So, P M nyo lang po ako dyan sa Facebook page po ni DynoBoytv. Chat nyo lang po ako para magkausap po tayo. Sa mga gusto naman po ng meet up, pwede naman po ako ng meet up. Pag-usapan na lang natin. Pero around ano lang po tayo, Quiapo, tsaka Recto, no? Doon lang po ako pwede, hindi na po ako pwede sa ibang lugar. Isasabay ko lang ho yan sa vlog ko. Ito naman po sa mga sombrero. Meron ako mga sombrero rito, mga pinapaubos ko na lang. Oh. Mga ano po to, oh, Nike. Oh, ayan. two hundred na lang po ang benta ko rito. Sa mga may, sa mga may gusto po. Oh, ayan. two hundred pesos po. Baka lang po type nyo. Oh, ayan. two hundred pesos po sa mga sombrero na to. Oh, meron pa ako isa ito. Pang ano naman to, M L B. Oh, ayan to, maganda rin. two hundred na lang po. Oh, ayan oh.
Ang ganda ng strap nito, talagang matibay. O, ayan, o, tignan nyo naman po. Ang ganda na strap nito, pambag, pang belt bag ang strap. Talagang matibay. O, Indians. Pang baseball po ito, itong isa. O, ito po, o, M L B. two hundred pesos na lang po. Ito naman po yung ilalim. Ay, sorry, nalaglag. <laughs> Ito yung ilalim. O, ayan naman po yung, ah, kung gusto niyo makita yung etiketa, o, ayan po. Ito, two hundred pesos na lang po ito. Tapos, meron pa akong isa na Supreme. Ito, Supreme naman po. O, ayan. two hundred na lang ang presyo ko po nito. Baka po gusto nyo. O, ayan. Okay? P M nyo lang po ako dyan sa aking uh, Facebook, no, na DynoBoytv. Chat nyo lang po ako para magkausap tayo. Okay? So, paalaala ko lang po, yan po yung mga presyo ko. Hindi na po yan negotiable kasi puhunan na ho yan. Pinauubos ko na lang, no? Sa shipping fee po, sagot nyo po yung shipping fee. So, kung bibili po kayo, medyo dami-damihan nyo na para masulit nyo yung shipping fee nyo. Sayang naman kung, di ba, pa isa-isa lang. Eh, sa meet up naman po, pwede naman po ako makipag-meet up sa inyo, usap na lang. Pwede ko kayong i-meet up sa pwesto ni Mang Boy Kaskas, sa Carmen Planas. Sa Quiapo naman po, pwede ko po kayong i-meet kay Rides Bicycle Shop. Ayun, doon na lang po ako nakikipag-meet up kasi diyan naman po ako lagi nagpapahinga pagka nagbablog po ako dyan sa mga area na yan. Okay? So maraming salamat po ha sa mga ano, sa mga nanood sa aking <laughs> channel. Sa mga may gusto pa po ng ano, ng mga mala, ano, makita tong ano ko, item ko. Eh i-P M nyo na lang po ako para mapicturean ko rin po para sa inyo. Basta't ano, diyan nyo lang po kayo chat sa DynoBoytv. Para ah, sa DynoBoytv Facebook page para ma-send ko po sa inyo yung mga kailangan nyong detalye. Nandyan din po yan sa comment section tsaka description box para magkausap tayo, no? Ilalagay ko yung link dyan. Maraming salamat po at uh, thank you very much sa lahat ng subscribers ni DynoBoytv. Alright? Peace out. Eto na, oh, yung order mo.
Uy, ito po. Oh.
Oh. Ayun na yung order mo, Mang Boy.
Ayan, very badly, umorder po ulit ako.
Oh.
Napakaganda sa katawan. Lumakas po ako.
Oh.
Pat umiiyak po. Yung umiiyak ko sa gabi, hindi na po masakit.
Oh. Oo.
Nakaanluwag sa pakiramdam. Dati hindi, istorbo sa akin.
Oo. Oo.
Dati istorbo sa akin ang pag-ihi. May bula yung ihi ko, may bula.
Nakahirap ka. Oo.
Ngayon, nakakatulog na ako ng ano. Maski sa katawan ko, parang malusog na malusog na ako.
Swabe.
sixty-six na po ako.
Oo.
Nung uminom ako nito, parang bumata ako. Bumalik ako sa eighteen anyos.
Ah. Nak.
Alam niyo po kung bakit?
<laughs> Ang bira.
Ha?
Bakit?
Alam niyo po kung bakit? Ha? Totoo, totoo lang po.
Nagagalit na. Oh.
Wala na, ulit ulit. Pero nung uminom po ako nito, wala na yung ihi ko, yung bula, bula ng ihi, wala.
Oh.
At tumitindog na.
Iyon oh. Yun ang matindi ron.
Po, sa totoo, totoo lang po. Dalawa kami na mag-asawa ko, gumaling dito.
Oh. Oh.
Ang ganda sa pag, sa pag, sa pag-inom nyo, magana na po lahat.
Si Missus okay naman. Magana na kumain.
Sa pag, pag inom nyo po nito, baka magtaka kayo, biglang may sisip.
Mm.
Yun po, binaksak na po yung mga toxin, mga lason sa katawan natin.
Oo. Oo.
Ah, napakaganda po.
Mm.
Very Barley. Nagpapasalamat po ako at nakainom po ako dito. Umorder na naman po ako.
Ayan ah. Oh, ayan ah.
Hindi ako nawawalan sa bahay nito.
Oo.
Sa aming mag-asawa, maraming maraming salamat po.
Ayan ah.
Maski ang asawa ko na-operahan sa puso.
Puso. Mm.
Ngayon, luma lumalakas na uminom nito.
Bilis na makarecover.
At naghahanap na rin po ng lapot.
<laughs> Ah, ayan.
Thank you, maraming maraming salamat po kay DynoBoytv.
Oh, ayan ha. Eh, siyempre, marami ring salamat kay Berry Barley, no. Sabi ko sa inyo, hindi lang ako napagaling yan eh. Yung mga may kursonada dyan sa Berry Barley ha. Ayan, yung commercial ko, napapanood nyo naman sa vlog ko.
Napakaganda po, napakaganda sa katawan.
Mm.
Promise po, promise.
Oo. Hindi, hindi yan sales talk ha.
Sa, to, sa tanda ko na pong to, baka sabihin nyo nanloloko.
Mm.
Di po ako nanloloko.
Oo.
Subukan nyo po, Berry Barley.
Oo.
Boss!
Oo, ayan ha. Eh kasi, sinabihan ko lang si Mang Boy, no?
Nasa? Bigay mo. Saan mo?
Nakikita ko hirap na hirap umihi si Mang Boy. Eh, pinasubok natin sa kanya yung Berry Barley.
Yung boy,
Siya mismo nangungulit sa akin.
boss!
Gusto niya niya ulit. No? So, if in case lang, ayan, yung ano ko, yung Facebook ko, nandyan sa commercial ko, tsaka dyan sa ano na rin, comment section at subs, ano, sa, sa may description box. Kontakin nyo na lang ako sa Facebook ko, P M nyo ako, kaya tawagan nyo ako sa cellphone ko. Kung gusto nyo umorder para mapashipping ko kayo ng Berry Barley. Maganda, maganda siya kaysa alternative nyo kaysa sa vitamins kasi vitamins na rin yan eh.